Ano wallet ko saan?
Nasa akin.
Ano na?
Kunin mo sa bag. Ah.
Cellphone ko.
Diyan din.
Nandiyan na.
Tabi na. At hindi ka nga doon nag ano, ah, may sugat. Ba't may sugat yung ano mo? Sa likod ng ano. Pauwi na kami. Galing kami sa garden ni tatay.
Mataas na yun.
Ano?
Ang ganda. Kasi may
Bibili tayo nak ng ano, yellow corn, tapos mayonnaise.
init na. Basta mo. Tagal na maglakad. Si mama, pakatagay maglakad.
Maganda nga. Maganda nga mainitan eh. Diba, minsan lang tayo mainitan. Yung malambot, anak, wag yung matigas.